Magandang hapon po sa inyo lahat.
The floor is yours.
Magandang hapon po, Senator. Ano.
Yes, sir.
Salamat po sa topic. Napakaganda. Maraming maliliwanagan yan. Provided po yung napag-usapan dito may disseminate ng tama. Kasi po, balikan ko lang yung tungkol sa allotment. Pardon me, may mga pagkukulang din kasi sa manning agencies. Hindi nila, na pinagtatanggol yung Magna Carta, pero hindi na ipaliwanag sa crew. So yun ang kulang. Info dissemination. What is 80% of that? How much is that amount? Mga ganon. Yung exchange rate, hindi rin na ipaliwanag ng husto yan dahil kasi accounting staff yung kausap. Tatanggapin lang yung payslip o sa ATM. So, sino ang makakausap mo? Eh, bakit ang exchange rate ngayon ay 56 sa dyaryo? In fact, ang pinagbabasihan ng mga seaman, yung nakapaskil sa dyaryo, tsaka yung nasa media, piso to dollar. Eh pagdating sa passbook nila, sa booklet nila, sa sahod nila, eh may few cents o few piso difference, 57.65, tapos nakapaskil sa bangko ay 58. Pagdating sa agency, eh, sa pagpunta nila sa bangko, 57.34 na lang. So bakit may diferensya? Pag bumalik sa agency, hindi nagpapaliwanag yung opisina bakit ganun ang sitwasyon. This time, kung mainit na mainit ang issue ng Magna Carta, dapat po pagtiyagaan ng manning agencies ng staff na magpaliwanag sa alati, sa seaman, paalis, PDOS, etc. Kasama yung alati, kung dalawa man sila o tatlo man sila, isama, pati picture actually ng litrato ng alati, isama doon para mas maunawaan dahil napakarami pa rin pong hot issue diyan. Eh kawawa naman yung mga, ako po, sa tagal ko rin nagbarko, 100% kung ibinibigay yung basic salary ko, take note yung basic salary. Ang binibigay ko, yung mga kinukwento nilang, 100% po pinapadala ng mister ko. Dapat unawain natin, ano yung 100% na pinapadala niya? Kasama ba pati OT? Di po ba? Ngayon, kadalasan, pinapadala kahit yung mga active seafarers, 100% of their basic salary. Naiiwan sa abordo yung fixed overtime and whatever incentives they could get on board. So yun ang kino-question. Bakit pati yung fixed overtime pinag-initan? Although, may positive side po yan kung ipapaliwanag rin ng manning agency yung concern yung aspeto na yon. Kasi yung financial literacy, matagal na po namin ginagawa yan sa Integrated Seafarers. At binigyan ko po kayo ng libro natin ito, nasa staff nyo.
Oh, thank you. Thank you.
Tungkol dyan, may timeline kung paano magiging mabuting marino, yung marino na yan, at wala naman forever sa pagbabarko. Kaya kasama yung financial literacy. Pero, again, nire-request ko sa manning agencies na itong Magna Carta, ipaliwanag natin ng mahaba, matyaga, pasensyahan sa mga maliliit na tanong na itatanong ng marino at pagtiyaga nating turuan yung ating staff na magpaliwanag din. Hindi yung, oh, ito yung sahod mo, thank you, ay, salamat, paalis ka na bukas.
So mga maikling impormasyon na dapat ay ma-disseminate officially with patience para po maipagtanggol natin dahil napakaganda naman ng aspeto ng gusto natin sa Magna Carta.
Tama.
Kulang na kulang nga lang po yung pagpapaliwanag. Layman's term, section by section, at ginagawa po natin yan sa ISP. Dahil yung talagang trabaho po namin dyan, reintegration program, para may fallback yung mga marino pag gusto nilang tumigil sa pagbabarko. At marami na po tayong success story. At bawasan din po natin yung pangunawa na baka may second family yung marino. Nasasaktan ako dun eh, kasi marino din ako. Masipag lang po sila magpadala ng kanilang allotment dahil nakikita lang yung pangangailangan ng kanilang pamilya.
Hindi ka ba kasama nun, sir, sa sinasabing girl in every port?
100% po ako since 1978.
Ano, di ba sir, mayroon kasabihan daw pag mga seafarer, the girl in every port. Hindi ka kasama doon, sir.
Hindi po totoo yun, naging kasabihan na lang. Kumbaga yung fake news, pagka naipalipat paulit-ulit, akala nila totoo. But marami po rito kasama natin dito na medyo malabo ang mata pagdating sa ganon dahil diretso ang paningin nila sa pamilya at buhay nila.
Correct. Iyon.
Salamat po.
Maganda. Yan ang pinakamagandang sinabi niyo po in the end. But anyway, I do agree with you dun sa umpisa sinabi niyo na dapat it should be the responsibility of the manning agency na mag-disseminate na proper information, maging matyaga sila na sabihin kung ano talaga yung nilalaman ng Magna Carta as opposed to babaluktutin nila. Kaso it's unfortunate some agencies sa halip na tumulong na ipaliwanag kung ano talaga yung Magna Carta for Seafarer, ginagamit nilang sandalan para punuin yung kanilang pagkukulang. So pag meron silang pagkukulang, sabihin nila, eh yan yung nakalagay sa Magna Carta. So naniniwala naman agad yung mga seafarer natin. So again, it should be the manning agency's responsibilities. Paulit-ulit na sinasabi na rito, even Ma'am Rocha, si President ng Seafarers Family. So dapat palaging mag-disseminate ng proper information ang manning agency. Yun lang po talaga yon. And of course, nakasupport naman po, nandiyan yung DMW na OWWA, na pwede naman ninyo rin pagtanungan. Pwede rin magbigay ng support, pwede magbigay ng mga opinion, advice, etc. So wag ho tayo maniniwala sa fake news. And I'm confident sa araw na ito, nabuwag na natin, nagiba na natin yung tinatawag na fake news, mga masasamang mga sinasabi against Magna Carta. Nakita niyo naman po, maraming resource person dito, nagsalita sila, at lahat sila nagsasabi kung ano talaga yung nakalagay sa Magna Carta because they're experts at their own rights at sila yung mga stakeholders, so they know better than yung mga nagpapakalat ng fake news. Maraming salamat po. So there being no other matters to be discussed in the agenda, this meeting is hereby adjourned. Thank you for the attendance today. Good afternoon po. Thank you.